Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tama nga na po ang sinabi noon ni Trayce Jackson Davis sa buong NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sinwerte pa rin nga po kahit papano ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa standings ng Western Conference. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang rematch laban sa San Antonio Spurs ngayong araw sa score na 112-102 sa pag-step up ng halos lahat ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ni Jonathan Kuminga na nagtala dito ng 22 points at 5 rebounds, Andrew Wiggins na kumana ng 16 points, Chris Paul na nagtala dito ng 19 points, at si Klay Thompson na kumana naman ng 21 points. Malaki rin naman nga pong iniambag ng kanilang dalawang rookie na sina Brandon Podziemski na nagtala nga po ng 14 points, 8 rebounds at 4 assists, at si Trayce Jackson Davis na kumana naman ng 13 points, 10 rebounds, at 5 assists sa kanyang 6 out of 7 shooting. Kasama na dyan ang kanyang posterized dunk niya kay Victor Wembanyama sa huling mga minuto ng fourth quarter na talaga namang pinagkaguluhan ng mga fans at analyst sa social media. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit trending ngayon ang pangalan nga po na Trayce Jackson Davis, lalo pat pinatunayan na nga po nito ngayon ang kanyang sinabi noon na marami mga teams ang magsisisi sa hindi nga po nila pagkuha sa kanya sa nagdaang NBA draft sa pagiging ika-57 pick lamang nga po niya dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinwerte pa rin nga po kahit papano ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa standings ng Western Conference. Medyo hindi nga po mga katrops naging maganda para sa Lakers ang resulta ng mga laro ngayong araw since hindi nga po ito pumabor sa kanilang kupunan. At kabilang na nga po dyan ay ang pagkakapanalo ng ika-6 seed na Phoenix Suns laban sa Cleveland Cavaliers sa score na 117-111. Nanalo rin naman nga po mga katrops ang ika-8 seed ng Dallas Mavericks sa Chicago Bulls ngayong araw sa score na 127-92. Nanalo rin naman nga po ang Denver Nuggets sa game nito laban sa Toronto Raptors sa score na 125-119. Habang hindi rin naman nga po mga katrops naging magandang epekto sa Lakers ang pagkakapanalo ngayong araw ng Golden State Warriors laban sa Spurs. Gayong dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa one game ang kanilang kalamangan sa ika-10 seed na Golden State Warriors. Pero sa kabila nga po ng mga nangyari ngayong araw, ay solido pa rin nga pong nananatili ang Los Angeles Lakers sa ika-9 seed sa standings ng Western Conference, kung saan 1.5 games lamang nga po ang kalamangan sa kanila pareho ng ika-7 at ika-8 seed ng Sacramento Kings at maging Dallas Mavericks. Ibig sabihin, may pag-asa pa rin nga po talaga silang makaangat pa sa standings sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.